na. Ito ay Ano Ang waga. Ang waga. Ang waga. Ang waga. Ang waga. Eh, Pilipinas, game ka na ba? Game ka! Eh, yeah! sa mundong ibago ng social media, mapa TikTok, YouTube, at Facebook, ang bagong pabango na mag-aamoy kang mayaman kahit mahirap ka. na malibang katulong. niyo, tulong, ba? Sa Oh my God! Ang guwapo, ang CEO ng Jamie Perfume, Francis Sanchez! Pa!

Hanggang kayo. Ano ko kayong... ako, chak na naman ang mga bachelor natin at mga gitara ng natin kumari kumari diyan sa Facebook at TikTok. Eh maglalaway na naman at isusumpa na naman ako. <laughs> ano masasabi mo lapitin ka sa mga sales?